Yung mga boss, Hyundai Staria. Kakabitan ko siya ng busina, Bosch Europa. Pakita ko lang sa inyo muna yung bumper. Okay, dito sa bumper, hindi ko pa kinakalas, pero yung mga clip niya, kinalas ko na. Doon sa mga gilid, isang tornilyo, tatlong clip. Sa ilalim, two, four, five, five na clip. Ayan, sa kabilang gilid, tatlong clip, isang tornilyo. So dito, kung makita nyo, tatlong clip yan. one, two, three. Tapos dito sa ilalim dito, isang tornilyo. Siyempre dito sa kabila, ganun din. Ayan. Isa, dalawa, tatlong clip. Tapos dito, tornilyo. Ayan, sa part na yan. Tapos dito sa ano, sa ilalim, makikita nyo naman yan. Gaya nga ng lagi ko sinasabi, gagalawin nyo yung bumper para makita nyo kung alin yung kakalasin nyo na clip. Okay. So yun, yun lang naman. Limang tornilyo sa ilalim, tatlong clip, isang tornilyo, tapos dun. Ayan yung mga clip niya. Tapos yan, babaklasin ko na lang itong mga to. Pakita ko na lang sa inyo kung paano baklasin yan. Puro clip lang naman halos lahat yan. Okay, kalasin na natin. Utay-utay na natin to. Puro clip lang naman to mga boss. So pag nakalas nyo na yung mga clip dito, pati sa ilalim, ganito lang pagkakalas niyan. Utay-utay natin yan. Sa kabila, ganun din. Ha? Hindi. Ayan. Utay-utay lang ng pagkakalas. Pagka nakalas nyo na yun, puro clip lang lahat yan mga boss. Ang style ng pagkakalas, iaangat nyo pataas. Ah, tigas. Yan. Pagka umangat na yung pataas. Ah. Ah. Whew. First time, first time. Itanggal! Kailangan ko ng katulong. Wait lang.
Lalagyan ko pala muna ng ano, ng mga tape, yung mga gilid para safe. Para safe sa gasgasan. Yan ang gagawin niyo mga boss. Unahan nyo na agad na lagyan ng tape para sigurado lang. Pagkagayan, lalagyan nyo na agad bago nyo kalasin. Ayan. Para kahit mapakudkod yung bumper, safe tayo. Sa kabila, syempre ganun din. Lagyan din natin yun para all goods in the hood. Ayan. So pag may nakita kayong ganyan, nagkakalas ng bumper, lagyan nyo na agad ng tape. Oh, di ba? Safe. Ayun. Kalasin na ulit natin. Okay. Malapit na. Mga clip lang ito. Pare, Ban! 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 Papatulong lang ako. Alalayan mo nga dyan, Pogi. Kapag ka natanggal nyo na yung ano, yan. Yun, ganun lang. Tapos, meron yung mga sensor dito mga boss, or mga socket wire. Tatanggalin nyo lang yun.
Tingnan nga natin kung ilan yung wire. Ah, isa lang pala. Sige, ganyan na lang. Ganyan lang. Ilagay lang natin dito. Yan. Pahingi nga ako ng wire dyan.
Hmm?
Wire. Ay, kuha ka ng ano dun. Ayun na yung foam na yun, oh. Yun. Ha? Kakabitan ng busina. Dito sa tapat. Yan. Sa kabila. Oh. Bosch Europa. Mm. Okay. Ayos na. So yung mga boss, nakalas na namin or nakalas ko na yung bumper. Ayan, kung makita nyo. Ito, nilagyan ko ng ano, ng tape para in case na magpakuskos dito yung bumper na isa, ay safe tayo doon sa gasgas, pati dito. Simple lang naman kalasin, hindi naman ganun kahirap. Hindi gaya sa ibang mga bumper. Ang kakalasin lang natin, kung makikita nyo, doon sa gilid, isa, dalawa, tatlo, na clip. Tapos tornilyo dito sa ilalim. Yan. Tapos dito sa ilalim, makikita niyan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang clip sa ilalim. Yan, yung mga tapatan nito. Nandito yan sa ilalim. Tapos dito, one, two, three. Tapos ay tornilyo. Yan. Tapos yung sinasabing mga sensor, isang socket lang siya mga boss. Yan. Isang socket lang yan. Dito lang yan tatanggalin. Pag natanggal nyo na yun, all goods na yan. Pull out na lahat yan. Isang buo na yun. Magkakasama na yan doon sa camera, sa sensor. Yan. Magkakasama na yan. Nandito na yan. Yan. Okay. So, ang busina niya, dalawa sa dalawa. Okay. Kaya kahit plano ko sanang i-ano, dukutin na lang dito sa ilalim yung pag-install ng busina, hindi rin magkakaigi. Gawa ng paano nyo makukuha yung pinaka-switch ay nasa loob ng bumper. Okay? So yun, kaya obligado pag magkakabit ng busina, kakalasin talaga yung bumper. Ayan o. Okay? So yun. Hanapan ko na muna ng pwesto yung busina na Bosch Europa. Okay mga boss, nakapag-bracket na ako. So ganito ang ginawa ko. Doon sa tornilyuhan na yun, ayan kung makita nyo. Yan, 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 tornilyuhan na yan. Diyan ako naglagay ng bracket. nine inches ito mga boss. Nagbend lang ako ng one inch at one point five doon sa dulo. Yung kabilang dulo nito, pataas yan, naka-letter U yan na ganyan.
one inch at one point five. Yung dun sa med-, medyo dulo dun, one point five. nine inches yung lahat. Tapos dito, yung isang haba ko na bracket, thirty-eight. thirty-eight inches yan. Okay. Tapos dito, ganun din. Same lang din dito. Yan. one inch dito. Tapos dun ay one point five. Yun. Same lang din ang butas yan. Ganito lang din kataas. Okay. Tapos dito, nag-cut na ako dito ng panel. Kung makita nyo yung linya na yan. Yan. Yan linya na yan. Inabay ko lang yan doon. Tapos ganyan kakapal. Yan. Tapos dito, ganun din. Same lang din yan. Kinuha ko yung sukat doon, nitong plate na ito. Tapos nakita nyo yung guhit na yan. Yan. Sinukat ko lang yan pag ganun. Same lang din yan. Tapos yan, ganito ang pwestuhan yan. Yan. Lulusot nyo muna ang ganun. Ayan. Lulusot nyo muna ang ganun. Tapos dito, pag ganun. Ayan, ganyan ang pwesto niyan. Okay. Dito, dito sa sentro na ito, gagawa pa ako ng bracket. Itutugon ko yan dito. Yan, dito. Or dito. Maali lang yan kung saan mas maganda ang pwesto. Siguro baka dito na lang mas maigsi. Yan, yan, yan. Part na yan. Number ten lang na tornilyo ang gagamitin ko dyan. Tapos dito, ang pwesto niyan pag ganito. Yan. Nag-abang na rin ako ng isa pa para in case na gusto ni Bossing na uh, apat na busina or dalawang set, may abang na akong isa pang uh, butas. Okay? Pero dito muna ako sa dalawa maglalagay niyan. Nakasentro yan dito. Ah, pag ganyan. Ah, pag ganyan pwesto ha. Oh. Kasi hindi siya pwedeng pailalim eh. Ah, pag ganyan. Okay? So ayun. Ganyan ang setup niyan. Itutornilyo ko na muna. Tapos gagawa pa ako ng bracket. Pampatibay dito sa gitna. Yan dito. Siguro ilang inches lang yan. Yan, pag ganyan. O, mga ano lang, eight inches. Okay. So, ipakita ko na lang sa inyo mamaya kung paano ko gagawin yan. eight inches na yan. Okay. So, ito, thirty-eight. Isang haba yun, thirty-eight inches, nine inches, tapos sa kabila, nine inches. Bend tayo ng one inch. Yan, one inch lang yan, kasing kapal lang nito. Tapos doon, one point five sa dulo. Okay. So, yan. Yan na yung itsura ng bracket niya. Gagawa ko pa doon ng bracket sa gitna. Okay, malapit na ito. Ganyan lang. Ito na mga boss, tapos na yung bracketing ko. Ayan, ganito ginawa ko. eight inches mula doon sa baba. Number ten lang na tornilyo yan. Tapos dito twelve lang din or twelve na tornilyo. Ayan, ganito na gagawin ko dyan. Makikita nyo naman yan. Pag sa installation naman ng busina, sa dami ko na rin naman ng nagawang busina or na tutorial kung paano i-wiring, alam nyo na yan.
Ayan o, ganyan ang pwestuhan yan. Okay. So sa kasunod, kung palalagyan pa ni Bossing ng another busina, all goods na yan. Okay? Hindi naman yan sasabit doon sa bumper kasi ang laki pa nung allowance niyan dito. Yan. Malaki pa yung allowance niyan dito sa ano, sa mismong bungad. Dito niya yan babasehan. Diyan sa kurba na yan. Ito, ito, ito. Ito. Yan. Yung kurba na yan ang pagbabasehan nyo. Kasi dito yan nakakurba eh. Dito, dito. Yan. Tapos ito yung bumper niya. Dito yun. Nakapatong dito. Kaya kung ipupusto natin yung busina dito, sa loob natin ilalagay yan pag ganyan. Pasok pa rin. All goods pa rin yan. Okay? So ayun. Lalagyan ko na ito ng wiring. Tapos dito na ako kukuha ng source. Tatanggalin ko na to. Tanggalin nyo na yan ganyan. Para lumabas na yung wirings. Yan. Papasok na natin yan doon. Nandiyan yung battery, oh. Okay? So ayun. Papasok na natin yan doon. Tapos ito, i-unplug na lang din natin yan para wala nang palahok-lahok na ano ng busina. Yan. Ganyan lang. Or, i-cable tie ko na lang yan pag ganun. Okay? So ayun. Wawiringan ko na muna. Tapos papakita ko sa inyo kung paano yung setup niya. Okay, ganito naman ginawa ko mga boss. Doon sa busina. Okay, ganyan ang pwesto niyan. Kung nakita nyo, naglagay muna ako ng ganyan. Nakahinang. Tapos yan, lalagyan ko ng cable tie dito. Tapos yan, ganyan ginawa ko. Tapos ay ganito. Yan. Tapos ay lilinya ko na yan dito. Yan, ganyan. Parehas lang din yan dito sa kabila. Ayan mga boss, na-set up ko na yung dalawang busina. Tapos dito, yung wire nitong isang busina na to, naidugtong ko na rin dito sa wire, no, galing dito. Ayan, nakahinang din yan kung makita nyo. So ganito ang pwesto niyan. Okay. Yan ang pwesto niya mga boss. Tapos, ililinya ko na yan dito. Isasabay ko na dito. Papunta dun sa taas para dito na ako magtatap ng wire. Naka-unplug naman na yan, pati dito, naka-unplug na rin yung socket. So ito na lang, ito na lang tutunog niyan pag nagbusina si bossing. Okay? So yun, ililinya ko na lahat, iaayos ko na lahat ito papunta dun sa taas. Andiyan yung battery niyan eh. Ganito naman ginawa ko sa mga wiring mga boss. So nag-cable tie na ako dyan, dito, cable tie din, tapos dito. Tapos dito, mula dito sa part na to, itinape ko na yung wiring ng mga busina. Yan, yung dalawa na yan. Papunta dito, hanggang dito lang. Para itong mga to, ililinya ko na yan, papunta doon sa taas. Ilulusot ko na yan dito mga boss. Yan. Basta ilulusot ko na yan dyan. Yan, pag ganyan. Kasama na yung wiring na original. Tapos yan, dudukutin ko na yan dito.
At dito na ako maghahanap ng pwesto. Ayan, kung saan ko ilalagay. Siguro dito ko na lang ilalagay yung busina, ah, yung relay. Or maalin lang dito kung saan ko maisipan na yan. Pakita ko lang sa inyo mamaya. Kakabit ko na muna yung relay. Basic naman na yung connection ng relay niyan. Alam nyo na yan malamang. Or, tanong nyo lang sa akin. Or, papakita ko na lang sa inyo mamaya. Okay, all goods. Ayos na ito. Malapit na yan. Ayan ang itsura niya. Oh. Ang sukat niya ay nine inches, nine inches, thirty-eight. Yung isang haba na ganun. Tapos eight inches lang yung pabalagbag doon. Okay? Tapos nagbend lang ako ng one inch, one point five. Same lang doon sa kabila. Yan, yan yung mga bracket niyan. Okay? Okay, magtap na tayo ng wirings mga boss. Dito sa socket, kung makita nyo, naitap ko na yung number eighty-six ng relay. Ayan, dito sa kulay green. Ayan. Green at black kasi ito sa socket ng original na busina. So, doon sa color green, tap natin doon ay number eighty-six. At doon naman sa color black, number eighty-five naman ng relay. Ayan, makita nyo. Ganyan lang naman yun kung makikita nyo. eighty-five at eighty-six, yun lang itatap natin. Tapos yung ground ng busina, direkta na yun sa chassis or sa ground ng battery. Ayan. Tapean ko lang na maayos para all goods na yan. Pag nakakita kayo ng ganitong wiring ng busina, dalawa ang wire. Tatap nyo na yan sa eighty-five at eighty-six ng ano, relay. Maalin lang naman yun kahit alin ang gamitin nyo dyan. Pero kung alam nyo ang positive output ng wire, doon sa positive output, doon nyo ilagay yung eighty-six. At sa ground, hindi yung eighty-five. Yan. Pero kung hindi nyo na balak hanapin yung positive at negative, pwede nyo nang itap yun kahit, kahit alin doon. Kahit baligtaran niya, walang kaso yan. So ayan, ayan o. Number eighty-six, ayan yung green, at number eighty-five yung sa black, black na wire. Okay? So dito, ayos na ito. Ngayon, ito namang eighty-seven. Ito naman, kukunin ko na lang dito yung isang wire ng galing sa busina. Isang wire lang yun. Kahit alin naman dyan, wala namang polarity yung busina natin na Bosch Europa. Yan. Tapos yung matitira dito, ito na yung negative or yung ground ng busina. Uh, tap na natin ito sa number eighty-seven. Ayan, number eighty-seven yan. Tapos, tape na ulit natin yan.
Make sure kailangan laging maganda ang pagkakabalot ng tape para walang naka-open na wire. Yan. Okay, pagka ganun, dito kasi sa number thirty, naglagay na ako ng additional na red wire. Yan. So, okay na ito. Babalutan ko na lang ng wire, ah, ng tape. Itong mga wire natin na nakaano. Tapos yan, ayusin ko na lang yung wirings niya. Yan. Okay, nasundan nyo. Pagka dalawa ang wire ng original na busina, pwede nyo nang itap dun yung eighty-five at eighty-six. Maalin dun. Or kung alam nyo naman kung alin dun yung positive trigger ng busina, ilagay nyo sa number eighty-six yung pinaka positive output or yung pinaka switch. Tapos eighty-five ay di yung ground. Pero kung hindi nyo naman nahahanapin, kahit alin yun, baligtaran lang. Pwede na yun. Yan. Pagka naiayos na natin yung tape niyan, yung negative positive naman na ito. Ayusin ko na lang yan. Ididirekta ko na sa battery. Parehas. With fuse yan mga boss. Yung. Kapag ka nakuha nyo na yun, ayan na yung ating negative at positive wire na itatap sa battery. Ayan, mahaba yung wire natin. Oh. Hmm. Okay. Tapos ito, tapean lang natin ng patungo yan or pababa ang tutok para hindi pasukin ng tubig. Yo. O, diba? Te-tape ko na lang ito dito. Or i-cable tie. O, diba? All goods na yan. Dito sa bandang likod. Tapos ito, itong wire na to. Okay, ilalagay ko na muna. Okay, naayos ko na mga boss yung pati yung uh, relay. Ayan, kung makikita nyo. Diyan ko nilagay. Tapos yung fuse, inilusot ko dito sa ilalim. Ayan o. Tapos doon ko na nilagay. Ground, nakarekta din sa battery. Ayan, hindi makikita yung fuse kung nasan. Siyempre, nandito sa loob. Ayan, yung wirings natin, all goods na. Ayan. Tapos yung busina, okay na yan. Ayan, kung makikita nyo. Titestingin lang natin ng kauntian, tapos ay final test tayo mamaya pagka nakasalpak na yung bumper. Check natin ha. Staria. Hyundai Staria. Ayan, pakinggan nyo ha.
Okay na yun. So, sasalpa ko na muna yung bumper para malaman natin kung mas maganda ang tunog kapag may bumper na siya. Ang sakit lang naman niyang tinanggal, ito lang naman. Ito lang yung sakit na tinanggal dyan. Tapos the rest, yun na yun. Bumper na yung kinalas. Okay? Okay, ikakabit na muna namin yung bumper. Ito lang naman ang ano dyan. Ay, i-cable tie ko muna to. Para wala nang balik-balik. Kailangan ma-check muna lahat eh, bago diretsong ikakabit ang bumper. Pag may mga ganitong nalilisanan, kailangan ma-double check lagi yan. Okay, all goods. Tapos bumper na. Ito lang naman ang socket na ikakabit natin dyan. Ito, okay na yan lahat. <clears throat> Salpak lang tayo, Pogi, ha. Lahat yan. Tapos yun, yung socket dito, kapag ka na salpak na natin, yun, pag nag-click na, yari na yun. Sige, tapat mo lang doon sa butas. Aray ko, naipit na ako. Dandahan. <laughs> Oo. Ayan, o, di ba? Ang ganda ng pagkakalagay ng busina, oh. Sentra, Sentra. Wow. Tapos yan, kapag ka naisalpak na natin lahat mga boss, ang gagawin lang natin dyan, tutulak lang natin. Yun. Yun na yun. Tapos dito, i-align lang natin ng ayos yung pagkakamada. Okay na. Okay. Ayos na. All goods na lahat. Ito na yung busina natin. Napakaganda ng pagkakalagay. Pwede pa tayo ng uh, isa pang set. Ayan, pwede kasya pa dito apat na set. Ganun lang pagbabracket, medyo matagal pero quality naman, ayos. Isasalpa ko lang ito, tapos ay dire-diretso na. Itotornilyo ko na lang ito. Mabilis lang naman to, puro clip lang naman yan. Oh. Pag na-clip natin dito sa gilid, tatlo. Tapos kuha lang tayo ng Phillips screw. Hanapin natin. Kailangan lang mai tama natin yung tornilyo dito. Yan.
Okay. Tapos dito sa kabila, ganun din. Tatlong clip at isang tornilyo. Ayan o. Matagal lang talaga ang magkabit ng bracket. Pero dun sa pag-instalasyon ng busina, napakabilis lang. Bracket lang talaga matagal. Tapos syempre, pag first time mo kakalasin ng bumper, medyo matagal kasi mag-aano ka pa niyan eh. Antabay ka pa sa mga kinakalas. Pero yun naman, puros clip lang. Parang Hyundai Starex lang din. Pag natanggal mo na yung mga clip, dire-diretso na din. Same lang din ng Starex. Mas malaki lang ang tornilyo, ah, ng bumper ng Starex. Yan. Kapag ka nakita nyo na yung mga clip niyan, salpak-salpak lang tayo dyan. Siyempre, kailangan ayos yung pagkakakamada ng bumper. Yun ang importante dyan eh. Pagkaayos ang lagay ng bumper. Mm-hmm. Ano pang kulang? Saan pa yung isa? May, ay, dito sa dulo. Dito may isa pa dito eh. Ito. Itong pinakadulo dito. Ayun. Okay. Ayos na. Okay, ayos na mga boss. Naisalpa ko na. Tapos dito, pwede na natin tanggalin yung ano dyan, yung pinaka-tape na nilagay natin. At dahil nga naisalpak na natin, all goods na yan. O, di ba? Parang walang nangyari. Tapos dito, tanggalin na rin natin. Yan. Tanggalin na natin lahat ng tape kasi all goods na yan eh. O, di ba? So, ang itsura ng busina natin ito. Yan, yan yung itsura niya. Okay. Tapos ay titestingin na lang natin yan. Ito na yung relay. Testingin na muna natin. Ban, papindot nga.
Ako. Ako pipindot.
Ay, si boss na pala. Si boss na daw pipindot. Ayan o. Shoutout kay boss o. <laughs> Si Boss Jonas. Yun. Isa pa.
Isa pa, boss. Yan. Okay na, okay na. Eh, si Bossing, oh. Yeah! <laughs> Okay, ayos. Yan na yung busina. Hyundai Staria. Staria. Yan. Okay.